Tan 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 tan. Paayos ah! Bayad kaya ako motor oh. Nangyari? Yun na lang ulit nakita yung mukhang to.
Ay.
<laughs>
Papalunch to eh. Ano gusto ba?
Ha?
Lunch.
Sarap buffet, no?
Only wings.
Oh, ano nagawa na ito? Ooh, ready to die. Let's go. Layo tayo. Baka prenuhan tayo niya ng bigla. Ooh. Finding way to overtake. Take over. May motor sa harap. To make over pa sa kanan. Biglang may jeep. Pag take over, to make over sa kaliwa. Nag-dance-dance. Putang ina, may motor na tumatawid. Walang pakialam. Pedestrian. Gilang. Oh. Puta, nananahi ng highway, boy. Hope you're doing well, brother. Ingat ka palagi sa araw-araw. Sana walang ibang madamay. Wala rin kasi akong kakayahan manita or what. Wala naman akong authority. Ah! Siguro yung matutulong ko na lang kung sakali, ebidensya. <laughs> Mga lasing eh. Lupay-pay eh oh. Ay, mukhang makakauwi naman na sila. Kakaliwa na sila eh. Anyways, yo, what is up mga Venatics? Sana masarap ulam nyo, magandang buhay sa lahat. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Kaingin Santa Rosa para magpatulong sa isa nating kaibigan na si Brother Jed of Garage Esquinita kung saan tayo makakapagpa-align ng wheel natin, ng rim. Gawa ng gewang-gewang na nga si Miko, di ba? So, punta tayo doon. Hindi pa nga siya nagre-reply pero puntahan ko na kasi sabi niya 10 a.m. nasa shop na siya. Eh, ayoko magpaantay ng sobra-sobra.
Pero 11 na, ano. Di pa naman sobra to kasi di pa <laughs> naman siya nagre-reply. Gawa ng may mga shop na rin akong pinagpa-alignan kaso yun nga, may konting flaws, not totally pangit, pero may mga flaws, may gewang kumbaga. May gewang ng konti. Eh, as much as possible, ayoko sana. Kasi mahalaga sa akin yung handling ng motor. Mahalaga sa akin yung stability and kung paano ko i-control yung motor. The way I drive na din, the way I ride. Yung characteristic ko, kailangan ko talaga ng magandang handling. So, santabi natin yung mga forma guys, no? Santabi natin yung pagpapaganda muna kasi mas mahalaga yung ganong bagay. Yung safety mo kasi nakasalalay dyan eh. Gulong lang naman ang lumalapat sa kalsada. Para din naman sa atin yun. Kung maganda motor mo, edi maganda lang motor mo. Pero kung maganda motor mo na may gewang yung gulong mo, pangit, diba? <laughs> Dito na ako ngayon sa Cabuyao, sa Pulo. Kakatawid ko lang ng stoplight and ayun. Baka maipit tayo dito ng mga nag-aantay ng pasahero. Ba't dito medyo matraffic? Along Cabuyao wala masyadong traffic. Pinaatras yung Aerox ah. Atras, atras. Sana kasi ma-call out tong mga pumaparada dito sa kanan, no? Gawa ng malaking tulong to para sa aming mga nakamotor, yung ganyang espasyo. Tuwing ganitong traffic. Hindi na masyadong hahaba kasi yung mga nakamotor, mag-i-stay na lang naman yan sa gilid. Maghanap naman yan ng maluwag. Eh kung merong isang lane na hindi kasya yung kotse pero kasya yung motor, sana i-clear out na lang. And sana, nung nag-road widening, may kasunod na agad na plano kung paano ililipat yung mga poste. Kasi parang sayang yung budget na ginugol dyan. Nag-road widening ka tapos yung poste nandun pa rin sa lumang pwesto.
Medyo mainit na. Okay lang sana yung gantong init kung tuloy-tuloy yung takbo eh. Kaso pag gantong tumatraffic, sumasakit. Ang init. Naku, magkakatanlay na naman ako nito. Ah, may nagpaparada. Kaya naman pala, may parada. Ano, may parade oh. Tan, tanan, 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 tanan. Baby, kalma. Huwag mo naman akong lagyan ng dahilan para tabihan ka. Baby, kalma. Tan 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 tan. Paayos ah! Oh, si kuya yung ano, leader. <laughs> Ano yun? That's for what? We don't have any idea kung para saan yun. Wala man lang tarpaulin, happy fiesta, barangay piestahan, yung mga ganon, walang ganon. <laughs> Tingnan ko muna pala yung mapa. Kung saan ako pupunta, di ko kasi alam. Looban kasi daw yun. Also, congratulations Brother Jed sa pag-uwi ng, sabihin niya, ano, chamba daw. Pero yung chamba niya guys, 3 taon na yata sunod-sunod sa iba't ibang events. Puro panalo sa kanya-kanyang category ng mga entry niya. Pero late, nung nakaraan, ano, isa lang yung entry niya, yung tracker build na Suzuki Mola. Nagtanong ako ng gulong sa kanya. Kaso wala sa Pilipinas eh. Sayang. Uy. Bakit ka nagka-counterflow, kuya? Ay, di po, manggol. Wait lang, kuya. Maliit lang ako. Sige, pasok ka. <laughs> Welcoming eh, no? <laughs> Sige, pasok ka, kuya. Pasok ka sa linya ko. Kasya tayo. Ooh! Fiesta nga! Sa Indonesia, ayan o, red and white. Kapok na, tangpon rin na. Ay, Thailand pala yan. Sawadika, Thailand din yun, no? Ano bang salita ng Indonesia? Selamat pagi. Mitsukoshi. Bayad kaya ako motor? Oh. Nangyari.
Putya, nangyari sa'yo? Tubig nga. Pag chinochoke ko, okay eh. Magloloko ka na lang sa harapan ng pulis. Huwag ganun. Pag yun gutom, yari tayo dun. Joke lang. Di lahat. Di lahat, pero meron. Baka magalit ka agad. Di lahat. May kain kaya tayo dito? Fiesta eh, oh. Yung ball race ng motor ko, na ito ni Miko, kailangan na rin ipacheck. Ayaw na ayaw ko talagang senyales, yung tipong pagbigla akong pumreno sa humps, yung tipong medyo malakas na pagpreno sa harap. May lagutok kang maririnig. So, hindi naman agad-agad sira yun ng mga Venatics. Baka maluwag lang, kailangan grasahan ulit. Pero, pag pinabayaan mo, isa lang yung masisigurado ko sa'yo, masisira to. Kaya, paagapan natin. Agapan na agad. Agapan na agad. Anyways, biyahe muna ako mga Venatics. Yo, what's up mga Venatics? Kasama ko na si Sir Jed. And ayun, sumabit si JC. Chinat ko kasi siya kung paano papunta doon. And sakto namang nandito siya sa Santa Rosa. Sumama na rin siya. So maririnig niya yan. Ayan, salta ka kid.
Hello, what's up mga Venatic? Sana masarap ang ulam nyo.
Oh, tangina, bumangga ka dyan. <laughs>
<laughs>
Medyo malayo pa daw from here yung kaingin.
Ah, medyo malayo pa.
Mga ilang kilometro ba? Apat?
O, mga dalawa, mga tatlo, gano'n.
Tangina, naipit ako sa kotse. Hey, let's go. Daming e-bike dito, no? E-bike, e-bike. Sa likod mo pala nilagay ang Ven Villaflor Vlogs na sticker.
Oo, para kita.
<laughs>
Makita ng mga nasa likod.
Yung for alignment parang malapit na rito eh. Yung kila Jed ang malayo pa.
Ah, okay.
Oh, ito na yung para sa alignment to. Dito na yun eh.
Ah, dito na tayo dediretso. Okay.
Ayan oh, ito. Ayan yung sinasabi ko sa iyo, tindahan ng manok.
Ah, okay.
Saka mga baboy.
Wait lang, U-turn na lang ako. Malapit lang pala.
Ah, yung kila Jed ang nasa 2 kilometro ba? Doon pa yung kila Jed eh. Ayan, dyan din ako nagpa-align dati.
Bro.
Ito mo na lang lagay.
Tingnan mo, laki nung sa kabila. <laughs> Kung alam eh. Sabi, ha?
Ayan, malapit ah.
Ah, ito ano.
Oo. Tas nagkaroon ng ano na, gas-gas.
Hindi ba sa gulong?
Hindi, ayun no, dito lang na part, ito lang. Tas ito, pasok.
8 talaga.
Oo, umuotso talaga siya. Yung sa likod, yun yung sa gulong. May problema yata sa gulong. Ayaw lumapat ng labi.
Baka kulang lang sa inflation.
Nahirapan na din daw sila eh. Eto si Ben, no? Bagong build. Panis. Corsa tire, anong sukat? 110/80. Ang tipid mo naman.
Sabi, pag nilakihan pa, baka
Tatama nga. Ah, maganda pagkakaalay, no?
Sakto nga lang yung sa alignment. Ako, tire block na tire block mo. Napalodo. Maganda yung gawa. Ayos ang build ko na to. Order ko. Kasama na sa IT yan.
Ganda.
Kasabay ko na yan ha.
Ganda na upuan, no? Shoutout, Kalawang Works.
Ngayon nyo na lang ulit nakita yung mukhang to.
Ay.
<laughs>
Papalunch ko eh. Sa Luso Ben.
Ha?
Lunch.
Sarap buffet, no?
Only wings.
Yo, what's up? So ayun, napa-align ko na yung gulong. Na-align na yung rim, pero yung gulong may problema talaga. So palitin yung gulong natin. Hanap tayo kung anong magandang brand. And malay nyo, mag-change concept tayo sa brat. <laughs> Malay nyo lang. Uy, gago ka, tangina mo. <laughs> Gulat ako.
Okay lang yun ah.
<laughs>
<laughs> Ganda pa naman nun. GR na Toyota Hilux.
Mas okay na yun kung Hilux yung babangga kasi may pambayad.
May pambayad ka tayo, wala eh.
Kaso kanan ulit, wag naman.
<laughs> Mas okay na wag na mabangga.
Wag na, wag na. Oy, tangina pre, oh, medyo okay to, medyo okay to.
<laughs>
Yung sa harap ng ano, medyo napantay niya talaga. Kaso sabi niya nga, sa mga gantong brand ng gulong walang perfect.
Ayan nga, meron bang ano sa likod. Pero hindi nakagaya nung una.
Kaya
Pero okay na siya.
sa mga viewers, suggest ko sa inyo, pag bibili kayong gulong sa physical store na alam niyo yung merong warranty. And sa kanila nyo na rin ipakabit kasi para mapapalitan nyo kagad kung may problema.
Yes.
Kasi yung mga storage ng gulong, pag yung gulong nyo malas-malas ka, nakuha sa ano, nakuha sa baba, yung natambakan na, yung nadaganan, minsan nagde-deform kasi yung mga ply niyan eh.
Kaliwa tayo, kaliwa.
Kaya tumitigas yung labi. May ticket to. Ba't sila nantiticket?
Ticket oh. Ba't kaya? Sino meron? <laughs>
Ah, walang helmet yung babae.
Ah, okay. Eh, mali.
Mali. So, yun lang. Tapusin ko na yung vlog dito. And shoutout kay Ben kasi lilibre niya kami.
Ng wing bike.
Wing Bites.
Only wing.
And sana laging masarap ulam nyo kasi masarap yung sa amin. And yun lang.
<laughs>
Ingat kayo palagi. Sana laging malambot unan nyo. Peace out.